Hey, hey madlang people! I am Nikkole, ang tourism student ng Valenzuela City.
Ano school mo?
Best in College of the Philippines po.
Oh, Best
Best?
Best in college.
Link.
Best?
Best Link College.
Akala ko best in college.
Best. Ako rin best in college.
Best in College. Ano Best in College?
Best in college yun.
Ano katabi yung school niyan? Best in long gown?
Best ano?
Best in high school.
Tapos yung elementary, Best in swimsuit.
Best link. Oh.
Best
Best link.
Best Link
Link.
Link.
Best Link.
Link!
College.
Best link.
Para ba siyang ano?
Best Link. Baka Best Link. Basta pa yung mga exam nila dyan, sinesend lang.
Link.
Pipindutin mo lang yung link.
Link.
Oh, this is the best link, ha?
Best link.
Kaya pala best.
Oo. Ano year ka na?
Best Link College.
I am a second year college student po.
Bakit tourism?
Tourism po kasi I like traveling, flying, and visit different places.
Oh.
Oh. Visit place.
Lagi ko naririnig yung why tourism?
Visit different.
Because I want to travel.
Travel.
<laughs> Para hindi ka makakabiyahe kung hindi ka nag-tourism, no?
<laughs> Very fun. Very fun.
Oo.
Di parang kukunin nilang course, mga FA, di ba mga ganyan?
Para wala ka passport. Ganyan.
Kasi being a tourism po, parang it was an advantage for us to travel for free.
For free
Ah, gusto na makalibre
Yeah.
kasi.
pala.
Ah.
4 years ka nag-aral para lang makalibre ka ng ticket.
The flight, oh.
Ang tara, ang lalim ng dahilan, ah.
FA. Gusto mo maging FA someday?
Yes po, flight attendant soon.
Oh.
Wow.
Ah.
Ayan. Meron ka bang pick-up line para kay ano?
Yes, I have po. Sam, nag-review ka na ba?
Bakit?
Kasi mamaya sasagutin na kita.
Oy!
Ah.
Bilis ni Nikkole.
Tari. Mabilis ka bang napapasagot, Nikkole?
Hindi po. Siyempre, very dalagang Pilipina.
Yung ex
Ah, ba't di mo try magpakabinatang Pilipino naman, Lisa?
mo, nagkaroon ka ba ng ex?
Yes po, meron po.
Mga ilang buwan bang nanligaw sa'yo?
Yung last po is 3 months po.
3 months.
Ah.
Bakit?
<laughs> Tinan mo siya, nagkaroon siya ng exam. Ng ex, sabi niya, opo, saan? Sa school. Exam pa rin. <laughs>
<laughs>
I-review daw siya.